Okay, Lord Jesus, naway gabayan mo po ako. Gabayan mo rin po, Panginoong Jesus, yung mga manunood dito dahil nakakalito po itong sasabihin ko. Okay, makinig po tayo mabuti. Including me, I have to be attentive. Dito sa sasabihin ko, hindi ako dapat magkamali. Bahala ng Holy Spirit. Okay, matagal ko na po itong inaral, pero ito po yung medyo, hindi naman po ako ganun ka-eksperto dito. Pero ito po, malalim na po itong doktrina sa ating mga mahilig sa eschatology dahil naniniwala po ako, dito po pumapasok yung kalituhan. Matindi po pag may kalituhan ang nangangaral dahil kawawa yung mga makikinig sa kanya. Kawawa. Isipin nyo, pag narinig nila yan, ipapangaral din nila. What a pity. What a terrible pity. O M G. Okay. Umpisa na natin, ha? Yung the day of the Lord. Alam niyo po yun? Ano po ang preceding nito? Hmm, ito po. Ang preceding ng the day of the Lord. Ako, hindi ako nag-e-edit ng mga videos ko. Diretso po ako. Ngayon, kung medyo ano, uulitin ko po para malinawan kayo. Ano po? I, I don't do editing. I'm just being realistic and everything here. Yan po ang ano, isa sa maganda sa channel natin. Walang daya yan. Ah, Day of the Lord. Tayo mga naniniwala sa pre-trib, o makinig po mabuti. Itaas ang kamay ng pre-trib. Ako! Di ba? Marami yan. Marami po yan pre-trib. Uh, pinag, pinag, pinagbibintangan nila na nagsimula raw nito ay si Nelson uh, Darby. Hindi po. Bago, marami pong nangangaral ng eschatology ngayon ang talagang ganito na ang paniniwala bago pa nila makilala kung sino ba yung Darby na yan. Nelson Darby. Mahusay po siyang ano. Kaya lang taga pong ginamit siya ni Lord para itaguyod ang doktrinang ito. Yung pre-trib rapture. Ano po? So, dispensationalist din po siya. Kaya mahusay po yung kanyang pag-rightly divide. Kaya yung mga doktrina niya maayos na naibibigay ng uh, maayos sa mga tao. Walang problema. Kasi ito pong problema. Yung the day of the Lord na binabanggit sa Thessalonians, ginagamit din po yan ng mga naniniwala na susuong daw sa rapture ang mga... Ah, sorry, sorry. Tingnan mo, mali ako doon ha. Nasusuong daw sa tribulation ang mga believers. Akalain mo, believers susuong sa tribulation? Hirap naman yatang unawain. Lord, ang ganda ng puso ng Panginoong Jesus, O M G. Tapos, papasus, Diyos ko talagang ano, nakakilabot, nabanggitin man lang yan eh. Kasi, di ba, kung alam mo ang puso ng Diyos, mahal na mahal tayo, niligtas tayo, papayagan niyang isuong ang kanyang iglesia, the Bride of Christ, ang kanyang pakakasalan. Sige nga po.
Pero ibigay natin, for the doctrine's sake, come on. Ito po, yung the day of the Lord na binanggit po doon sa Thessalonians, naniniwala sila merong preceding yan eh. Mm-mm. Ang paniwala ng mga, na, um, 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 bulol, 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 ang paniwala ng mga naniniwala na susuong sa tribulation, ang mga mananampalataya o mga believers na katulad natin, syempre, mga born-again Christians po tayo, wala nang iba, di ba? Uh, pa, tayo po yon. Susuong daw tayo sa tribulation. O M G, I can't believe it. <laughs> Tatawa. Mixed emotions ako dyan. Okay. Yung mga nagsasabi niyang ganito ang paniwala nila. Yung nabasa nilang the day of the Lord, di ba sabi, hindi mangyayari to hanggang hindi dumarating yung ano, yung aalisin yung restrainer. O, binabasa naman nila yun kasi nasa Bible yan eh. Amen? Oo. At malalantad na rin, dapat malantad. Alam niyo kung sino yun? Yung Antikristo. Okay. And they, the day of the Lord will come, sabi niya. Yung the day of the Lord na sinasabi nila ron, yun daw yung rapture. Ngek! Ngek! Ngek. Yung the day of the Lord na binabanggit doon, hindi po yung rapture. Yung the day of the Lord doon, beginning of birth pangs. Ha? Beginning of birth. Isulat niyo po ah. Beginning of birth pangs. It's not, it's not the rapture. Sa ating mga believers, ganito po. Ulit-ulitin ko pa ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Mm-hmm. Pero for the sake of everything, come on, ibibigay natin yung point natin mga believers. Ito nakasulat na maayos. May restrainer, hindi pa. So, nung una, ako rin nung bata pa ako, ano ba yung restrainer na yan? So, maraming mga ano dyan, uh, mga kaisipan. Siguro, binabato nila yung kanilang mga opinion, pero haha, nakakatakot pong umasa sa opinion dahil importanteng doktrina po ito eh. Ha? Kung alam niyo mali yung doktrina niyo, huwag kayong magmatigas diyan kasi importante rin po itong doktrina ito. Pero kaya importante ang doktrina ng salvation, siyempre, it will cost you your eternity doon. Pero ito hindi naman po. Kaya lang, importante rin po ito kasi ito kung paano mo hihintayin yung pagdating ng Panginoon, ano ba yon? Again, uulitin ko, ang view ng mga naniniwala na susuong sila dito sa tribulation o sa Great Tribulation, kamo na, <clears throat> naniniwala sila <laughs> na malalantad yung Antikristo tapos mararapture na sila. I think ito po yung mga mid-trib na tinatawag. Hmm, mga mid-trib sila. These people are mid-trib. Ini-interview siya kanina sa YouTube. So, hindi ko na papangalanan kung sino. Very popular sa Amerika. Oh, ito palang, ano no, mahusay kumanta ito. Mahusay kumanta tong singer na to. Kumakanta siya. Pero, I don't think na siya ay theologian. Having that kind of view, I really don't think so. Na nag-undergo din siya ng Bible school. Kasi yung mga sinasabi niya kanina, mabababaw yung argumento. Hindi ito katulad ng mga Inaral namin sa Bible School. Na talagang pagkadami-dami, nangangalkal nga ako. Alam niyo, iba kinain ng daga. I'm so sad for that. Anyway, so ang kanilang paniwala, itong mga naniniwala na susuong ang iglesia o ang church, ang mga Bride of Christ, tayo po, yung mga born again Christians, naniniwala sila susuong daw ang Bride of Christ sa, yan, sa tribulation. Di ba? Ang, pani- ang kanilang paniniwala daw ay lalabas yung Antikristo, tapos sa kalagitnaan daw, kasi preceding eh. Mm. Ang preceding daw nung the day of the Lord, lalabas yung lawless one, Antichrist. Yan naman po talaga nakalagay dito sa book ng Thessalonians. Pero they got it wrong. Yung salin ng the day of the Lord, they got it wrong. Dahil sa totoo lang po, yung salin ng the day of the Lord doon, ha? Yun po yung beginning of birth pangs. Mm. Beginning of birth pangs. Ano ba yung beginning of birth pangs na yan? Ito po yung kapighatian. Lindol, sakuna. Ayun. Amen? Sabi nila, ang ano, bago daw dumating ang ano, di ba? O, yun naman talaga mangyayari. Bago dumating ang mga ganyan, lalabas muna yung Antikristo. Yun po nakalagay sa Bible. Yun ang totoong view. Di ba? Dahil pero, ang talagang makikita mo rito, hindi hindi lalabas yung Antichrist talaga nang hindi naaano yung, ano, yung restrainer na tinatawag. Sino ba ang restrainer? Balik tayo dyan. Ang restrainer po ang church. Tayo po yun. Aalisin na nga po tayo eh. Kaya maliwanag po sa verse na yun, nandun po yung sagot. Yung restrainer na aalisin at tatanggalin, yun po ang mga believers. Tayo po yun. Yung the day of the Lord doon, amen? Yung the day of the Lord doon, ang totoong salin doon, the beginning of birth pangs. Yun po yun. Bago dumating yung beginning, sorry, bago dumating yung birth pangs, bago dumating yung the day of the Lord, aalisin na yung restrainer. Kasi lalabas na yung Antikristo. Yan ang tamang view. Yun ang pre-trib rapture. Ngayon yung mga mid-trib, sinabi ko na po yung view nila, na yung the day of the Lord daw, ang salin daw noon sa kanila ay rapture. Which is, mm, hindi po ganon. At uh, ako naniniwala naman po ko yung mga nangangaral ng ganyan, eh, darating din yung kanilang enlightenment. Marami na rin po, oh, nabanggit ko po sa mga nakaraang vlogs ko, marami po na rin pong nag, uh, nag-shift from that kind of view. Meron pa nga mga post-trib talaga eh. They believe na talaga sinuong mo yung buong <laughs> tribulation. <laughs> Tapos Great Tribulation, sinuong mo rin. Tapos, ang nakakatawa roon, ira-rapture daw sila sa the end ng Great Tribulation. Tapos babalik ulit si Jesus kasama na sila. Ano yun?
Ginawa silang bola, tumalbog lang, bumalik. It doesn't make sense. Kaya iba po talaga yung rightly dividing the word of truth. Dispensationalist, the best. Alam ninyo kung talagang ma... Ito ah, usapan matino lang po ito ah. Tayo po mga Kristiyano, kung talagang honest tayo sa pag-aaral ng eschatology, you will end up a dispensationalist. You will end up a pre-tribulationalist. Hmm, totoo po yan. Kasi aaralin mo ng matino, aaralin mo ng uh, uh, kat- buong katapatan. In all honesty, ha? In all honesty, ha? I-set aside mo yung mga paniniwala mo dati. In all honesty, you're about to open your Bible and, and ask the Lord to reveal everything to you. Alam mo, makikita mo, pre-tribulation rapture talaga ang totoo. At dispensationalist. Okay, dispensationalism. Dahil ang Panginoon natin, hindi po siya Diyos ng kalituhan. Ninanais niya yung correct and right view, especially sa mga eschatology na mga nangyayari na po. Tingnan po ninyo ang panahon kanina, pagkaganda-ganda ng araw ngayon po, punong-puno na naman po ng ulap. Ganyan po tuwing hapon. Kaya pagkainit-init, humid na humid, tumatagaktak ang mga pawis natin. O yan. Hindi pa po ba ibang isang katotohanan yan na talagang anytime now, re-rapture na tayo ng Lord? Ha? Opo. Huwag kayong mag-alala. Feel, feel secure, no? Sa katotohanan na yan, hindi tayo susuong ng tribulation. Maraming verses sa Bible na nagpapatunay. Pag, pag may narinig kayo, ay, yung the day of the Lord, ang preceding niyan ay yung paglabas ng Antichrist. No. Sabihin nyo, yung the day of the Lord doon, ang ibig sabihin nun, beginning of birth pangs. Amen? Yun ang ibig sabihin nun. Kasi, kung yung sinasabi mong, sabi mo, sabihin nyo sa kanila, kung sinasabi nyo yan, na yan ang uh, day of the Lord, yung rapture yan, mali kayo. Kasi yung rapture nangyari na bago pa lumabas ang Antikristo. Ibig sabihin, dinagit na ni Jesus tayong mga mananampalataya para hindi na dumanas ng Great Tribulation. Maraming salamat po. Bye-bye.